Ayan di ako niyan sa Bagsakan, naghulat kan Sir Phil na makuha kami niyan sa mga materyales sa Pabalay, sa Zone two, sa Obrero, sa iba na barangay. Ah, bago mag alas siyete, ah, nakaantabay na ako dito. Nakikapunta.
Dobre. Oh.
Nahulog na walkie-talkie.
Alay man sa tuwa.
seventeen, igos talaga ni Luis.
Pera na? Basta yun na ibabaw, thirty yun.
seventeen na yan.
Ini na ibabaw.
twenty-one.
Uh, Poorest of the Poor na napili nato na ayusin yung bahay nila. And uh, ito po hatod sa iyo sa programa sa um, Housing Project sa AGAP Buhay. And uh, salamat po talaga Congressman Owo Cortez and uh, uh, Kuya J R Gordola, my brother, Vice President of the AGAP Buhay Santa. Dili na makasya ha, makasya, makasya yung mga ha? Dili, ano man yun? Ano man yun?
Ang bambano na kuting.
Dili, ano, ah, babawa naman sa kuan. Ah, pwede man, pwede man, sir.
Ibalik ka na lang yun. Flat na. Puro talaga ito, no?
Hmm?
Puro santo.
Zone two yun, sir? Obrero.
Makatok man pag
Hello. Yan dati sa nakatrato.
Ano ma, ano ma sa ito na bata niya, no? Ito na.
Ayan ang ni sa mo. Ah, kaso sabi ni sir, sampulo na lang ako ng yero. Sa sampuloan mo ko na kuan kay daghan pa bahin-bahin na mo na ako no, ha. And siyempre, kung ano man ang kulang kaya mahatag ako sing cash, na?
Ano?
Para maitapar mo. Ano na yan masasabi mo kay mababato ng balay mo?
Ay, dako na pasalamat ko kay maano na ang balay ko.
Ah.
<laughs> Ma, hingayad na. Eh, duha kami sa kami naron pagalaman, sa higdaan. Eh, wala na pa ng mga harigi.
Yan, tatagan tayo kasi two thousand cash ha, para makapagdagdag sa kaipuhan mo ha.
Salamat. Eh, salamat. Para hulat ko kaya eh. <laughs> Hinap pa. Yung ano, papasalamat po ako kan Works po, tapos kan, ano po po, ito?
Kaya guys, ha, tutol na yero, ropa niya.
Anak,
Konsya.
kan, Congressman Hugo po, AGAP Buhay po.
Congressman Agap Buhay.
Tapos, salamat po po sa intiro po na nagdano po sa ako kay naka, nakaano na po sa balay ko. Maka, tindog na kami sa balay mo niya. Dili po sa kanila, hindi kami makapaan sa balay mo. Salamat po po.
Kaya, kaya di pala na yung tuga ko sa imo na pangdagdag sa sa kalibigay po ha.
Tapos, salamat po po din eh. Tapos kan, Sir Pierre po, salamat po po.
Yeah.
Kayo, ayo po.
Ha? Yeah.
Salamat! Naka, pa, ano na kami? Bat
Ah, uh, yun, ah, uh, ipapabot ko na sa kanya uh, para madiretso na ang balay niya na maposte na pinabot na ni Kuya G R um, para sa pangbakal niya sa pamposte. Sabi ni Kuya G R nga ni, ito na, kanina nga ni.
Mm.
Kaya papabot na niya. Yeah. Para maitindog mo na ko ng balay mo. Ha?
Sige po, salamat. Salamat ulit kagawad.
Yan, Kuya G R, salamat ano. Sige, pasalamat ano. Yan, sa agap mo.
Salamat ulit kagawad G R. Maka ano na ako. Dere.
Uh, good morning tabi sa entero na mga taga Barangay Zona Dos. Ina good morning sa Uh, intiro ng mga taga-Bulan. Good morning, Kuya J R. My, my, my brother, uh, the Vice President of uh, Agap Buhay Central.
Good morning po.
Yadi po kami niyan sa Barangay Zona Dos para tabi i idara ang sa ato tabi programa ang uh, uh, pabahay program ni Agap Buhay. No, saro tabi si Kuya J R ang ang talagang padagos na nagsisimbag sa, sa kaniya obligasyon bilang Vice President sa Agap Buhay. Kaya salamat to ng tabi Kuya J R and the uh, my brother, and salamat to ng tabi Congressman Wowo Fortes sa padagos na pagsuporta sa Agap Buhay. Eleksyon man o dere, yadi tabi si ako brother Kuya J R nan, nan, na Congressman Wowo Fortes para tabi magsuporta.
Congressman.
Diri lang tabi sa mga ang programa ni Agap Buhay, hindi lang po sa medical assistance, kundi uh, hinahanap niya ito ng mga poorest of the poor na talagang wala sin kakayahan na mapaayos ang kanila tabi sin balay. So, salamat tunon, and of course, salamat tunon tabi sa pagpadagos na pagsuporta sa amo, uh, Attorney Moisel Magdamit, ang sa ato tabi Municipal Administrator, and ang kaurupod ko tabi, ang uh, sa amo tabi mga Board of Trustees, si Didi sa Barangay Zona Dos, one of the Board of Trustees, si Sir Marlon Reducto.
Reducto.
Salamat tunon. Na si ano, ay ito busy naghahakot and uh, so daghan ang mga membro mi didi sa Zona Dos. Magpapatuloy po kami na eleksyon man o diri, padagos tabi ang sa among programa ang pag-agap sin buhay sa tawo. Kuya J R?
Yes, thank you, Sir Ted. Ah, uh, ang sabi ba gani kung Wowo, dira ako ma ako dapat ang magpasalamat sa Agap Buhay kay na-extend ang pagdanon, di ba, sir? Anyway, paras man sa ako bilang councilor po dito sa Bungto ta, saro man ini na paagi para maihatag ko man ang pinangako ko na serbisyo publiko para sa mga mga kabungto ko. Kay padaba ko man ang, ang mga kabungto ko, natural, dapat magdanon tabi ang saro na public servant. Maski diyan eh, sabi yung na diri pa man ako public servant, ay dati pa man ako tabi nagdadanon. So, harani sa ako, sa, sa puso ko ang mga kasaragdayan. Dati pa, ah, diri pa tabi ako konsihal, ah, sa abot sin makakaya ko, nagdadanon na tabi ako. So, ini po, di man lang po ini na bagay. Ah, ang masasabi ko lang, pagdaranonan ta kay wala tabi imposible. Di ba, Sir Ted?
Yes po. And uh, we have four families, Kuya J R.
Yes po.
Ang hahatudan mi niyan didi sa Barangay Zona Dos, sinitabi na po bahay program. Lima po na pamilya ang makinabang sinian ni Adlaw. So, salamat nun tabi sa intiro na na magdaranon ang sa ako mga B F F, ang sa ato tabi uh, uh, Bro, Boss B, iyan Joel Guran, no?
Boss B, Boss B.
Yun na padara naman niyan mga hollow blocks. Ang mga hollow blocks dito po ini sa Barangay San Zone two. So, and uh, nako B P pa si Madiglo uh, Olmeda. And of course, sa intiro na talaga ng mga taga-Bulan na padagos nagsusuporta kan Agap Buhay.
Yes po.
So, magpapatuloy po tayo hanggat may nangangailangan, nandito ang Agap Buhay, mag makaagapay sa lahat ng bagay.
Agap Buhay.
Thank you and good morning po.
Ah. And may sarap pa ako, sir. Tabi. Um, bayon sa ako yung request tabi didi sa didi po sa purok na ini. Ito na may, sa lang nakali siguro. Kayang-kaya naman siguro ni, ni Kuya J R na. <laughs> Pero ang pangako ko tabi diri man napapako.
Kaya.
So asahan po niyo yun na maabot na maabot po yun na danon. Yun na yun tabi na ano, paimod ta tabi. Yadi tabi didi. Yan na. Yadi tabi yo. Awat na ni Rene hinanain didi na ini nakali. Mahimuan kung tasin mas di sa lang.
Kahit lang hollow block lang po.
Opo. So, na, mami, ah, uh, baka ni po gihapon ako didi dara-dara ko na tabi ang pang anong tabi niyo ha.
Ay, salamat po. Maraming maraming salamat.
Sa otro na pagkani ko tabi didi ha.
Opo.
So, mao na next project ko. <laughs> Next project naman ni ate.
Salamat po.
Opo. So, ini ini po ho, pakadi po.
Nahihirapan na kami kauukad.
Yan.
Hahalis ang ate.
Sir Pierre, pwede na kami mag-request?
An an ayon ko lang tabi sa iyo, mami, is panatiliyon ta lang po malinis ha.
Opo.
Tabi.
Kami lang po naglilimpya talaga dyan.
Para diri siya magbarado.
Opo.
Opo. So, mga po 'yon. Salamat po.
Salamat din po.
Thank you.
Mama, gusto mo candy.
Napulo, napulo.
Anyway, sir. Napulo na tayo. Sir, sir.
Oo, oo.
Assist na tabi niyo.
Tignan pulo.
Dali lang. O di isabay ko na po dito sa ano, sa hollow blocks na inaabot po sa ako na na
Hmm.
Kaya babayantan?
An ang tangkupan siguro nin sasabi niya maa.
Tangkok. Di, okay pa man ang tangkok ko.
Ah.
Mapay ko sa imo. Ay, ba sa?
Sabi, tiwala lang.
Sa nakagi na.
Ay. Diin ba?
Siguro baba lang doon, bahala na.
Baba lang doon, malampag lang doon.
Okay, lapag na muna. Ganun na lang niyo pag ano, ha?
May makasing makasingkog dun ho.
O, okay pa man po sa niyan mga kahoy tabi.
Lala, alin na muna ini.
Kaya pa man sa niyan pagpakuan.
Na, dumo na.
Dumo na, parang
Kamangod po lang siya ni
Maganda ano na.
rumo na Kuya J R, opo.
Arnel.
Arnel.
Kamangod mo si Arnel?
Salamat po sa ano, korte.
Lupa, pagharap na tabi, lupa.
Kagi, kagi.
Kagawad. Kuya G R.
Kuya G R, ay na si Kuya G R.
Kuya G R, yan si Kuya G R, oh.
Po.
Ini si Kuya G R, um, number one na nagkuhan talaga.
Salamat po doon po kay Kuya G R, kay Kagawad Forte, tapos sa Agap Buhay.
Pagdano.
Congressman
Congress.
Salamat.
Anyway, overwhelming pa noon ang pasasalamat ni ate kaya nasala siya kay Kong.
Ah, ah.
So, opo.
Congressman Wowo Forte, sa Kuya G R, salamat po sa Agap Buhay.
Opo. So, ate, at least ang promise namo natupad namo sa imo ha.
Congrats, ha? Oo.
So, aram mo man baga na ang Agap Buhay diri man basta-basta nangako na diri kaya. Pero kaya basta pagdarano na.
Correct.
Salamat po talaga.
Okay, si siya po. Oo. Sa nagpakadi uh, kami sa nakaagi na adlaw, nag-assess kami sa kaninda, diri siya. Baga, <laughs> sa hinapot ko, gusto man danon.
Speechless.
Speechless siya kay namungnan. Diri niya hunaon na may unsing grasya na maabot sa kaniya. Uya din natin ni Rizan sa imo tabi.
Salamat po, sir. Salamat.
Ikaduwa po siya na recipient san sa ano sa Agap Buhay uh, pabahay program na nabiyayaan. Oo. So hatod ta siya niyan si mga materyales. Alagad dahil makusog pa mananay ang sa imong asawa, no? Kamo na ang magpatrabaho sa di. Ha. Maayos na yun, ma, ma, mabubunganan, masalipudan na sin, sin tama.
Kuya G R.
Ha. Kompleto na po ang sato ano, may kompleto na yan, may sim, may una sa ano sa plywood na pang kuan. So ang iba na trabaho, sila na po ang bahala, no?
Guys, basi wala mas ba na.
Again, salamat unong tabi Congressman Wowo Fortes and the uh, Vice uh, Vice President um, Agap Buhay Vice President Central, Kuya J R, my brother, Kuya J R Gordola sa Padagos tabi na pagsimbag sa obligasyon bilang Vice President ni Agap Buhay.
Kuya G.
And of course, pasalamatan ta din yung mga patuloy na tumutulong sa Agap Buhay, patuloy na nagbibigay ng suporta. Uh, yung mga Board of Trustees, si, si Marlon uh, Redocto sa na didibismo sa Barangay Zona Dos, no? Maraming maraming salamat po sa lahat na tulong ng pagsusuporta ninyo at pagtitiwala kay Agap Buhay. Magpapatuloy po tayo dahil marami pong mga taga-Bulan ang nangangailangan ng ating lakas at uh, na ating puso. Good morning!
Sabi naman siya.
Ayun, kumpleto na?
Sa pulo.
Okay.
Okay.
Plywood, plywood. May mapilay, may kali na. Tapos ka na mag-anak.
Ito sa lingkuran. Den, den, den.
Alright. Ang mga mahibugyo na kuan para ang dagat kasi.
Oo, oo, oo. Dako-dako ka. Sa likod ka.
Dili ka na, dili ka na.
Ikaw, sabi ka ni Risa, di po ni si ano, si
Ka.
Oh, magluwas-luwas ka diyo.
Oo.
One. One.
Ako din ako sabay, Sir Biel. Sabay! <laughs> Sabay!
One, two, three. One, two, three. One, two, three. Go.
Salamat po sa Kan Wowo Cortez and kan Buhay abo kan Sir G
Sa Agap Buhay po, kan Sir Biel, kan Sir Mar- Marlon, kan Kagawad G R.
R.
Yay!
Salamat po po sabi sa Agap Buhay.
Salamat.
Isang bagsak!
Isang bagsak, grabe.
Para
Sige, ano? May ano?
Sabay na pala mintero ha.
Okay, ang haram ko tulo talaga di dan matan.
Sabi ni Sir.
Naghanap talaga din sa zona doon sa ano, kay Buwan Danunan. Grabe din ang kabalayan.
Dito, dito. Sa isa sa'yo.
Lab na, lab, Kuya Marlon!
Ay, ay, ay!
Kaya, kaya. Kaya, kaya.
Nabuyan, nabuyan, nabuyan! Sorry! Sorry!
Alright.
And uh, Salamatonon Congressman Bubo Cortez and uh, Vice President uh, Agap Buhay Central, Kuya J R Gordola.
Puro ka, kimo doon sa taas.
O yung mga kapartner ko po sa sa Agap Buhay, and of course sa Salamatonon Board of Trustees, uh, Board of Trustee Marlon uh, Marlon Redocto, and of course yung mga kasamahan natin sa sa Agap Buhay, maraming salamat po sa suporta. And Attorney Mag Attorney Moisel Magdamit, salamatonon. And uh, of course, di ko Opnatco Party List, salamatonon tabi sa imo. Baski diri ka tabi taga Bicol, ikaw tabi ang nagdadanon sa mga taga Bicol.
Napa pangalan kaya? Jerry.
Lalo na tabi sa mga taga Bulan.
Korea.
No, salamatonon tabi sa imo.
Okay. Aro. No, uh, uno man, ang dati mo na inayo sa ako ha.
Sir, do, anom, anom na.
Kay sa inyo na yero ko, lo, lo na.
Okay.
Ano lang.
Monday.
Sige, sa Monday na.
Okay.
Thank you, Tabi.
Okay.
Okay. Sige, kay pa.
Monday.
Bubong, bubong wala.
Sabi sabi iyo may ng balay namin.
Ay, di ho.
Nag-ano na na ini ng amo balay.
Ayun.
Mabagsak na.
Oo.
Ay.
Mm. Nak naka ano nar, nararaw nararaw ay na nga ako sa amo balay naka ano.
Jadi nagdadanon na lalabas kay Kuya G R. Kung wowo.
Ah, naka, parang nakahurandig na talaga, Kuya J R.
Ah, no.
Okay, Marl.
Okay, sir. Ay, sunod.
Pwede ba saludan tabi? Pwede saludan.
Oh, pwede man. Ay nga niya sa baba na ini pa no.
Okay.
Ah, lawlaw, amoy lawlaw na.
Okay lang.
Ano, masarap yan.
Kakaon mga talawlaw.
Ah.
Ayun.
Uh,
Ah, dingding.
Gano'n, Kuya Marlon? Dingding, tapos
Ah, plywood.
Plywood tapos ano napa ini, napa ini.
Ah, yero.
Nag, opo, ma nagtuturo na nga ni po yun doon no. Ginano sa bata ko, imubutangan nalabay ay.
ini ha.
Okay, kung yero, saro, dua, tulo, apat, lima, anom, pito, walo,
Pero yung pa man siguro sundo na ah, ano na
walo.
Mao nga ni, mao po.
Sampulo na.
Pasensya ka na sa amo, ano, amoy amoy lawlaw.
Okay lang, mami.
Ama, sampulo.
Okay lang po. May ballpen ka po.
Sampulo na kaya, dua man iniho.
Alat lang.
Eh, update ang listahan ta.
Alat lang.
Mami, sa katapusan na po ini ha. Okay lang.
Ha?
Sa katapusan.
Opo, okay lang po.
Ah.
Sige.
Na mild stroke pa lang siya, Kuya G R. Kaya di pala siya.
Na-mild stroke ako, kuya. Kay
Okay na po.
Siya nakaagi, naghahabol siya singo. Sabi ko, oh, paano si Kuya G R?
mao, mao nga ni po.
Mabag ha?
Opo, opo.
Oh.
Ako na po.
pangalan mo, ate.
Pwede ba na lalaki o si Donnie?
Ikaw na, ikaw na, ikaw mismo na.
Ikaw na, mami.
Nora, Nora Golpeo po.
Nora Golpio.
Nora Golfio. Yan. Insurat na ni Kuya G R. Ang pangipuhan nila.
Pero ito, Kuya Marlon, napulo ha.
Napulo na plywood na lang ha.
Opo, okay lang.
Tapos,
Anyero.
Yero sampulo man.
anyero.
Sampulo.
Oh, baliktadan ninyo. Pan ini, di, bagaw, baliktadan ninyo.
Dere, ma.
Puro yun, Jis.
Opo, di G C yan ha, Donnie.
Jis.
Pira na yero.
Di Jis, saro, dua, tulo, apat, lima, anom. Anom yung anom, anom. Anom, pito? Pito luyuhan na di Jis.
Si.
Oo.
Tutur si Kuya G.
Katorse na di Jis.
fourteen.
Salamat sa iyo.
Okay.
Ayan.
O, ang napulo na plywood, kaupod na sa C R.
<laughs> Basta
Po.
<laughs> Okay.
Salamat po.
Okay, di na kami.
Sige po.
Sige, salamat.
Good.
Salamat.
Ngayon pa?
Saka manghod. Ah, oo, saka manghod ko niya pala. Sige ko kalbit sa imo kanina. Yeah.
Ay, okay.
Ah, ini. Talagang kay puwan sinandanon.
Oh, brother. Ano ba mo?
Huh.
Ay, aram na sa diho.
Ay, sir, pag-willing. Sige, kaya ungudong ko yun si papa mo.
Awato na ni pera nakataon na.
Mainiw kay kay puwan na talaga sinandanon ng Kuya G R.
Pera na kami kataon sinini na nag-ukodan na dihayop ini.
Oh. Ha.
Okay.
Ah, kuya ha?
Op.
Pangaran?
Norma.
Oh, dire, dire cuma pangaran mo.
Norma Arisca.
Oh, Norma Rizky.
Okay.
Okay.
Ay, update tan ang listahan.
Mana?
Yun.
Makisurat ako ha, makisurat, makisurat.
Ay, oh, nagkasarabay na ka mo.
Hala, nagkasarap na kami.
Shout out. Yan, pasalamat kita kay Kuya G R.
Mga, mga lusa, oh, losartan
Mayon, sa high blood, losartan, amlodipine,
Ah, uh, ano
amlodipine,
sa Agap Buhay po.
na? Lo defend.
Aso, ah, ano, atorvastatin.
Uy, pwede.
Oh, oo. Nano Kuya G R, uh, bulong lang daw ko no. Ano, paano.
Ha, may reseta po kamo. Hain po pwede tabi namon.
Kuha na kay base may ipadala sa imo.
Ako kuya, di man ako kay, ano na, kon talaga, hali na ako sa Pawa.
Okay.
Ano, losartan talaga sa tayo na Metropolitan man.
Ah.
Nagkasiyam ako kaadlaw dito.
Pwede ko po mahudam tabi, mami.
August. Sa August ako nang nangyari.
Pwede gapon balik ini.
Opo, ibalik ko po. Ibalik ko, may bulong na.
Opo. Oh.
Kuya, maski, maski kuya ana, maski ano, makaayo ako sa inyo.
Opo, sa Agap Buhay po, sa opisina po namo, makakuha ka po dito
Hmm.
Diin.
pang maintenance.
Tapos
Sa, doon sa Relasyon ha.
yan, pagod pero hindi susuko. <laughs>